Share ko lang itong maikling video na to sa ating mga kapwa technician na hindi pamilyar sa ganitong klase ng ref na side by side. Kapag ang unit ay merong problema pero walang nilalabas na error, subukan niyong diinan yung express press button at yung freezer button ng sabay, kagaya nito. Sa part ng video na to, naikabit ko na yung bagong condenser fan motor sa kanyang bracket. Pero hindi ko pa ikinabit yung kanyang socket connection at ang kinabit ko muna ay yung socket connection ng lumang fan motor. Para mai-testing ko siya at maipakita sa inyo kung bakit ko nasabi na ito yung dahilan kung bakit nagkakaroon ng CF error or CFE. At kung mapapansin nyo, ang ikot ng ating condenser fan motor ay bukod sa mabagal ay humihinto-hinto. At ang CF error nga pala ay hindi lang palaging nanggagaling sa ating condenser fan motor. Minsan ay nanggagaling din to sa ating mainboard o di naman kaya ay kapag naputol yung internal wire na nagdudugtong sa socket ng ating mainboard at ang ating condenser fan motor. Yan yung common cause ng CFE or CF error. At dito naman makikita nyo gumagana na yung ating condenser fan motor at kung paano ko naman siya tinanggal gamit ang maliit na Phillips screwdriver. Tinanggal ko lang yung apat na screw na yan. At dinahan-dahan ko na lang din na tanggalin yung LC dyan na rin sa pwesto na yan. At tinanggal ko lang din itong socket wire ng ating fan motor. Bali, inobserba namin yan ng mga ilang minuto pa. At chinek ko yung kanyang display. Tinignan ko kung meron pa rin siyang error na lalabas. Didiinan lang natin yung express freeze at yung freezer button. Pag lumabas dyan ay 888, ibig sabihin good na yung ating unit.